Napaka-solid naman! Let's go! Ayan na! Ayan na! Woo! Malayo pa pala! Hi, what's up guys? Welcome back to my vlog. Mali pala. Uy! What's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, ikot lang tayo dito sa may Jomalig. Pupuntahan lang tayo magandang spot. At gamit natin itong motor ng Kuya Jun. Nanghiram lang tayo. Woo! Sobrang init dito.
Sino si Kuya Jun?
Saan nga tayo? Ay, ito, ito. Nandiyan na? Wala pa? Nandiyan na. Woo! Wala palang preno to sa unahan. Ay, sa likuran pala. Oh, andito tayo sa saan, saan nga lang lugar to?
Ano? C.
Ha?
Starts with letter C. <laughs> Ayun.
Camarines Sur. Joke lang.
Kasur, ano? Kasur.
Dadaanan natin yung isang motor. Tapos, may pupuntahan tayong parang isang isang open open area na parang. Thank you again. Pero okay din gamitin tong motor ni Kuya Jun. Baba. Babalik mo natin isang motor. Ano yun?
Wala forever daw eh.
Walang forever.
Anong guide? Ito tayo pahawak nga muna. Sure ka?
Pupunta tayo dun sa walang forever daw na.
Sakay na ako?
Oo.
Hindi ko, ano sa
<laughs> Ang late sa akin.
Nakangiti kay Tutoy.
Yung bukad.
Alright. We are going to walang forever na puno. Woohoo! Tapos puntahan din natin yung parang oh! <laughs> Gaspol. So ito yung gamit natin ngayon, Honda Click. Ay, hindi pala Click to. Honda Beat. Parang sa Polillo lang din yung daan dito. Papa. Woo! Ganda oh. Gaspol. Putol pala to, putol. Taas ah.
Yeah.
Bali wala. Ganda ng mga lupain dito ah. Ang tahimik, sarap manirahan. Gaspol! Woo! Takbo natin oh, sixty. Natin mag seventy. Ah! <laughs> Woo! Sagad seventy. Checking natin baka malaglag natin. Gaspol! Woo! Pagka scooter, tapos nasa sixty to eighty-nine takbo, feeling ko sobrang bilis na. Pero pagka dala ko yung, pero pag dala ko yung Ninja Z X four R, yung one thirty, nababagalan pa ako eh. <laughs> Ito daw yung kulay red. Red na buhangin. Puntahan natin yan bukas. Ay no, kulay red. No, kitang kita. Yung sa may batuhan. Woo! Puntahan din natin yung walang forever na puno. Sabi nila, forever. Wala. Forever. Wala. <laughs> Lawak oh. Lawak ng parang. Solid. Ay, yun. Yun, di ba? Sige, puntahan muna natin yung puno. Puno ng walang forever. Pero saan?
Dito.
Saan dito?
Pero, oh,
Ooh. Alam ni Tutoy yun.
wala nang tao.
Wala na. Sa atin ang lugar. Nasa atin ang panahon ngayon. Meron.
Babantay.
Ito daw yun, oh. Puno ng walang forever. Pwede pa picture? So, ito yung puno ng walang forever. <laughs> Picture natin. Ganda, oh. Kainitan. Let's go!
Saan tayo punta?
Dito ah. May isa pa magandang spot dito eh.
Ayan, no. Baka dito daan, ay no. Hanapin lang natin ang daan at tayo ay punta dun. Ito. Ay, hindi pala. Tama ba? Ah, ito. Ah, lampas. Doon tayo pupunta sa dulo. Wait ka. Nagre-record ba to? Nice. Recording. Sayang, hindi naka four K resolution. Ah, ten eighty p lang tayo ngayon. Yeah. Yeah, yeah. Angas. May bahay din pala dito eh. Dito tayo. Uy, birdie.
Oh, maganda.
Ay, hindi. Dapat pala dito, no?
Wala na,
Try natin, diretso yun. Tanong na lang din tayo. Ay, ito ata yung daan, no? Sir, saan ang daan papunta po dito? Pwede po bang pumunta dito?
Pwede po.
Pwede naman. Dito yung daan. Ah, thank you. Thank you po.
<laughs> Let's go, let's go. Ay, mali.
Bilis.
<laughs> Woohoo! Pakaganda. Para ka nasa Batanes.
Nasa yung phone mo, kuya?
Nandito. Wait lang. Let's go. Ang Batanes ng Polillo Island.
Pogi.
Woo! Sundan lang natin to.
Tanon.
Ay, ba ito ah. Tae. <laughs> Sobrang init nga lang dito. Ay! Mahirap dito sa gitna oh. Patuyagan talaga pag pagdadaan ka dito. Kasi pagka na pagilid ka, eh matik matutumba ka. Kaya dahan-dahan lang tayo. Ay, may daan din pala dun. Woohoo! Napaka-solid naman! Let's go! Ayan na! Ayan na! Woo! Malayo pa pala. Yun lang. Tulak tayo nito. Ang daming baka oh. Ay, tae. Bawal na ata dyan, may alambre na eh. Ganda oh.
Alam mo, kuya, bakit mabilis yung speed ko ay?
Ha?
Sa sixty ah, lagi ay.
Oo.
Ganda dito yung view dito. Yung mga baka.
Solid naman. Ba muna. Tayo tatambay ng konti.
Doon ako maganda sa dulo.
Punta tayo doon. Hmm.
Oo, kaya ba?
Sakay. Punta daw kami doon sa may bandang dulo. Bawal na kasi lumampas dito. May alambre na. Baka may bulsutan dito. Mahaba na yung damo dito, Nini ay.
Kaya, baba na lang. Tapos lakad ka lang.
Huwag na. Dito tayo.
Ha?
Yan.
Kainitan naman sa mukha.
Ay, wait lang. <laughs> Woohoo! Okay, dito lang tayo guys. Napakaganda!
O kuya.
Tapos na?
Maganda yung video kanina eh, nung paano ah. Kasi matagal.
Okay lang yan.
Tagilid pati.
Eh, patagilid naman to eh.
Parang tas, tas parang biglang lolod o ulpot ng dagat.
Mm. Ganda dito pag meron tambayan, no?
Dun oh.
Okay, papalipad ka ng drone dito. Ganda.
Drone talaga.
Drone shot. Saranggola muna, no? Low budget. Low budget, saranggola. Let's go! Wait lang, ikot, ikot ko lang. Ah, blinking na yung gas natin.
Kanina pa yan. O kaya sabi mo to, baka ma...
Oo nga, baka maubusan tayo ng gas. Ay, naku po.
Baka ka ba? Mahirap.
Di tayo, baka habulin tayo ng baka.
Wala yan, talihan eh.
Wala.
Ah, meron.
Tapos,
Yung iba. Yung malalaki na
tapos naubusan tayo ng gas dito. Ay, tulak tayo ng malala.
Lagian.
What is this? Sunog.
Delikado. Baka pag-ibon mo pa.
Fire.
Mga tuyo na pa naman to. Aray ko.
Oh.
Ano? May bulsutan.
Teka pala.
<laughs>
Ano pala yung daan?
May bulsutan. <laughs> Laglag tayo dun. Thank you po. Thank you very much. Tayo ay uuwi na. Yun lang yung pinunta natin ngayon. Tapos bukas, iikot tayo. Aray, aray, aray. Iikot tayo dito sa buong Jomalig. Ang ganda talaga, wala hawak ng parangan. Napaka-solid. Buti lang meron tayong motor na nahiraman para makapag-motovlog dito sa Jomalig Island. Ang ganda. Babalik-balikan talaga to. Napakaaliwalas ng kapaligiran. Sobrang init nga lang, pero hindi siya katulad ng init sa Bataan, sa Manila, Cavite, Batangas. Yung init dito, saktong-sakto lang. Hindi masakit sa balat. Ay, nasa kaliwa tayo. Baka mabash tayo. You tell me. Hindi ka tumitingin sa side mirror mo. Woo! Oh, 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 oh.
Wow. Bugbog.
<laughs> Okay, tara, balik na tayo. Buti umabot yung gas natin. Solid to, solid. Napakaganda. Para kang nasa Batanes talaga. Yung gas natin, blinking na to kanina pa pala. Welcome, Barangay Kasuguran. May pinapabili pala sa amin. Yelo, tsaka peanut butter. Basketball.
Okay, takbo sixty na to, takbo sixty. May helmet oh. Takbo seventy! Yun lang, takbo seventy lang tayo. Tagtipid muna, tagtipid. Ay, ito pala pataas. <laughs> Ginawa! Daming agro rin, oh. Ang ganda nitong uh, poste ito. Yung bakuran nila puno. Tapos pantay-pantay pa. Ito pala sila eh. Sina Ate Joy. At si Kuya John John. Yan no, ganda. Tatayo ka lang ng uh, kubo. Lagay ka ng lalagay ka ng hammock o yung duyan. Dito kami bumaba kahapon. Saan na nga ba yun? Ayan, dito. Okay guys, at dito ko na rin muna tatapusin ang aking vlog. Upload na lang ulit tayo. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out.